What's up guys? For today's video nga pala ay papalitan ko na ng Aquasoil itong pinagtatanamnan ko ng mga Amazon sword ko na aquaplant. Ayan. So ito try ko ngang lagyan sila ng Aquasoil kung mas magiging mabilis ba yung paglaki ng mga Amazon swordtail, Amazon sword ko na mga aquaplant. Ayan. So bale ito na yung mga anak ng mga Amazon ko dito. Ayan. So ito nga pala ginamit ko dito is lupa, literal na lupa na soil garden ganun. Pero ito nga is nagkakaroon siya ng amoy. Tapos kung mapapansin nyo ay talagang parang lupang ano na siya. Pero itong gagamitin natin is Aquasoil from Amazon. Ayan, hindi siya lumalabo. And naalawan ko na rin yan. Ayan, hugasan lang muna natin to. Same dito is kukunin ko lang siya. Bunutin ko. Ayan. Ayan. Tapos, ayan, tatapon ko na to. Ayan na nga guys, ito na yung paglilipatan ko ng mga aqua plant ko. Tapos, ayan, since medyo malalaki yung butas nito is lalagyan ko siya ng mga bato-bato para hindi lumusot yung mga aquasoil natin. Ayan, lalagyan na nga natin yan. Tapos, next na natin ay itong Amazon natin. So, sana ay mas mabilis siyang gumanda dito. Mga halahalaman yung mga aquarium natin. Ayan. Tapos, next ko na tong isa. So, bali, hindi ko siya masyado pupunuin. Ganda nitong isa. Ayan.
Ayan, okay na. And lalagyan ko din to ng bato para hindi siya mamaya aangat. Habang hindi pa masyado, hindi pa totally ano yung mga ugat nila. So ayan, dito ko siya ilalagay sa mga mollies natin. Itong Amazon natin. Pansin nyo guys, hindi siya lumalabo. Compare kapag yung garden soil yung gamit natin. And lumabo man siya is konti lang. Ayan. Diba? Ang ganda. Tapos, itong isa naman, ay dito ko siya ilalagay. And tinatakpan ko nga pala ito kasi tumatalon yung mga yan, yung mga panis na yun. Tapos ayun, meron na rin akong nilipat dito guys. Aquasoil na rin yung nakalagay dyan. So hoping talaga na mas gumanda sila dyan. Lalaki na nga pala nung Paco fish ko dito. Parang silang piranha. Tapos sinama ko na rin yung mga hammerhead natin sa Paco fish. Diba, ang ganda na nila. Ayun lang. Thank you for watching.